Kamangha-mangha ang bagong hakbang ng Pilipinas sa pagpapalakas ng pambansang depensa matapos nitong opisyal na i-deploy ang F N six missile system. Ang F N six ay isang uri ng man-portable air defense system, MANPADS, na may kakayahang pabagsakin ang mga low-flying aircraft tulad ng mga helicopter, drone, at maging ang ilang uri ng jet gamit lamang ang init na nagmumula sa kanilang makina. Sa pamamagitan ng paggamit ng infrared homing technology, nakakamit nito ang mataas na antas ng katumpakan kahit pa sa mga mahirap na sitwasyon sa labanan. Ang F N six ay orihinal na idinisenyo ng China at kilala sa pagiging magaan at madaling gamitin. Kayang dalhin ng isang sundalo ang missile launcher at maiputok ito ng mabilis at epektibo sa loob lamang ng ilang segundo. Tinatayang may bigat itong humigit kumulang labing-anim na kilo kasama ang launch tube at power unit, at may maximum range na anim na kilometro. Tumataas ito ng hanggang tatlong libo't walong daang metro sa ere at umaabot sa bilis na Mach two point two habang tinutugis ang target gamit ang mainit na signal mula sa makina ng sasakyang panghimpapawid. Ayon sa mga ulat, may ilang unit ng Philippine Army at Special Forces na ang may hawak ng F N six at handa na itong gamitin sa mga aktwal na operasyon. Ito ay bahagi ng malawakang modernisasyon ng sandatahang lakas ng bansa, lalo na sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Sa ganitong sistema, pinapalakas ng Pilipinas ang depensa nito laban sa mga banta mula sa himpapawid gamit ang isang mabisang, mobile, at abot-kayang teknolohiya. Isa sa mga pangunahing bentahe ng F N six ay ang pagiging portable nito. Kayang i-deploy ito sa mga bundok, kagubatan, o malalayong isla kung saan hindi madaling makapasok ang malalaking missile system o radar. Ang ganitong kakayahan ay nagbibigay ng strategic flexibility sa mga sundalo ng bansa, mula sa mga combat patrol hanggang sa mga ambush-type defense operations. Sa tulong ng thermal scopes at night vision upgrades, nagiging mas epektibo pa ito sa mga gabi o mababang visibility. Bukod sa handheld configuration, may kakayahan ding ikabit ang F N six sa mga sasakyang militar gaya ng K M four hundred fifty light trucks ng Philippine Army, o maging sa maliliit na patrol boats para sa air defense sa karagatan. Ipinapakita lamang nito na versatile ang sistema at maaaring gamitin saan man kailanganin, sa lupa man o sa dagat. Ang F N six ay bahagi ng mas malawak na strategy ng Pilipinas na tinatawag na Layered Defense Approach. Sa ilalim ng planong ito, hindi lamang umaasa ang militar sa mga malalaking missile systems o fighter jets kundi gumagamit din ng maliliit ngunit mabisang armas na pwedeng ikalat sa iba't ibang lugar. Sa ganitong paraan, mas lumalawak ang depensang saklaw at mas mahirap para sa kaaway na maneutralize ang buong sistema. Isa rin sa mga mahalagang aspeto ng deployment ng F N six ay ang mensaheng ipinapadala nito sa rehiyon.
Sa panahon kung kailan patuloy ang pagtaas ng tensyon sa paligid ng South China Sea, ang paglabas ng Pilipinas ng ganitong uri ng missile ay senyales na handa itong ipagtanggol ang himpapawid at teritoryo nito. Ito rin ay bahagi ng deterrence strategy, isang paraan upang pigilan ang anumang agresyon bago pa ito magsimula. May mga nagsasabing kontrobersyal ang paggamit ng F N six dahil ito ay teknolohiyang Chino, ngunit ayon sa mga defense analysts, ang ganitong uri ng kagamitan ay madali ang solusyon sa kasalukuyang kakulangan ng bansa sa modernong air defense. Posible rin na ini-integrate ito ng Pilipinas sa Western Communication Networks o inya-upgrade ito para maging compatible sa mas modernong battlefield systems. Sa mga aktwal na training exercise, makikita ang epekto ng F N six sa mga drone target at low-altitude aircraft. Sa mga kuha ng video, mapapansin ang mga sundalong nakapwesto sa mga damuhan o kagubatan, hawak ang launcher, habang sinusundan ng thermal optics ang target. Kapag nag-lock on na, isang malakas na huni ang maririnig kasabay ng paglabas ng missile na agad sinusundan ng mabilis at diretsyong paglipad papunta sa target. Sa isang iglap, ang target ay tumatama at sumasabog, isang nakakatakot na paalala sa mga kalaban na hindi madaling tapakan ang himpapawid ng Pilipinas. Sa panahon kung saan posbong ang drone warfare at mas madalas na ang low-altitude reconnaissance missions ng ibang bansa, ang pagkakaroon ng F N six ay isang epektibong panangga para sa isang bansang arkipelago tulad ng Pilipinas. Isang sundalo, isang missile, isang target, ganito kasimple pero kasindik ang prinsipyo ng sistemang ito. Hindi man ito ang pinaka-advanced sa mundo, pero sa kamay ng determinadong sundalo, ito ay isang malupit na sandata na kayang baguhin ang takbo ng labanan sa ere. Sa pagbubunyag ng F N six deployment, isa lang ang malinaw, handang lumaban ang Pilipinas para sa kanyang himpapawid, at hindi nito kailanman hahayaan na basta-basta na lamang pasukin ang kanyang teritoryo. Ang langit ng Pilipinas ay protektado, at ngayon, may missile na handang kumawala anumang oras. Gitling gitling gitling.